So ngayong araw naman guys, ang adventure nga pala namin ay nanghuli nga pala guys kami ng mga isdang lapu-lapu at mga isdang mga biya. Ito nga lang pala guys namin nahuli to sa paghila namin ng mga lambat, at pagkatapos nga guys namin makahuli, syempre kikilawin nga pala guys namin to ngayong araw, kaya samahan nyo kami sa food trip natin.
What's up guys? For today's adventure, maghila-hila tayo ng lambat. Yeah! At syempre, manghuhuli tayo ng Pupu Driven. Yeah! Syempre, para mabusog tayo lahat. Yeah! Let's go! Yeah!
Sa buhay namin guys, talagang hindi lilipas yung buong maghapon na hindi kami makakapanghuli ng mga pupudtripin namin. Kaya nga guys, kung palagi kayo nanonood sa amin, eh, talagang mapapansin nyo na parang dito na kami nakatira sa mangroves kasi nandito tayo araw-araw. Kesa naman guys, tumambay lang tayo at mag-cellphone sa bahay natin, eh syempre pumunta na lang tayo dito sa Lalao para makakuha ng mga pwede nating ipang-ulam. At dahil nga guys, ngayong araw ay tinatawag namin itong palba dahil nga pala napakatagal ng low tide ngayong araw.
Kaya
Kaya nga guys, sobrang ganda nito at napaka-goods na timing para manghuli at maglamba tayo nito mga isdang lapu-lapu o mga isdang mga palo dito sa mangroves. At ang unang spot nga pala guys na paghihilaan namin ito mga lambat ay dito sa tinatawag namin shortcutan. Kaya nga pala guys, dito kami palagi humihila dahil nga pala guys medyo mababa dito yung tubig at medyo maliit lang yung kanyang pagkasapa. Pag nga pala guys naghihila-hila kami ng lambat ay nagsasapatos nga pala guys kami para iwas sa mga talaba at sa mga malalalang isda na pwede namin matapakan. At sa paghila-hila rin nga pala guys, dapat nga pala maghihila-hila kayo ng lambat ay dapat medyo mahina na yung agos kasi guys pag malakas ay napakahirap niyang higitin. Makalipas nga lang guys namin hilahin yung lambat ng napakalayo, eh, eto na nga guys, sasaklit na nga pala tayo. Tapos eto nga pala guys yung mga nahuli namin dito sa unang saklit namin ng mga lambat, mga isdang palo guys. At may nahuli rin guys kami dito mga biya at maliit na lapu-lapo, kaya alpasan lang guys muna natin yan kasi tayo pa rin ang huhuli niyan pag lumaki ang mga yan.
Ito guys, may nahuli pala tayo isang lapu-lapo. Ito, sa paghila-hila natin guys, oh. Ayan oh. Isang lapu-lapo. Malaki din siya guys, oh. Kaya yung kamay natin, oh. Ayos din siya, oh. Ah, pang food trip na natin to. Let's go!
Hindi nga lang pala guys mga lapu-lapo na huli namin, nakahuli rin kami ng mga isdang tandain at mga isdang biya na napakasarap guys ng mga isda. Ito nga pala guys ay kikilawin lang natin ngayong araw kaya kakaliskisan muna natin ito. Kaya nga syempre guys, nung nakasigurado na kami na pwede namin may ulam ngayong araw ay agad na rin kami tumabi dito lang sa gilid ng mga bakawanan. At dito nga pala guys kami magpe-prepare ng aming mga kakainin. Hihiwain nga lang pala guys natin itong isang malaking lapu-lapu na nahuli natin at grabe guys, sobrang laman talaga nitong isdang to, talagang solid na solid. Isa pa naman guys, talagang masarap ikilaw yung mga isdang fresh na kakahuli mo lang, talagang medyo manamis-namis pa yung lasa. At ang masarap rin nga pala guys mga ikilaw na isda, yung medyo maunti lang guys yung mga tinik para pag kinain mo ay diretso lumod na lang. Matapos nga guys namin gayatin yung mga isda doon ay nagayat naman kami dito ng mga rekado na inalagay guys natin dito sa kinilaw nating mga isda.
May dala nga pala guys tayo ditong sibuyas, pipino, kamatis at meron din guys tayo ditong siling green at yung siling mahalang at konting luya. At ang una nga pala guys namin gagayatin itong mga pipino at isusunod na guys natin itong mga kamatis. Tapos maya maya guys, ipaghahaluin lang natin lahat ng mga yan. Saktong-sakto guys itong kain natin kasi mag-aalas dose na rin guys ng tanghali, eh medyo nagugutom na rin tayo. Ginayat nga pala guys namin na medyo maliliit itong mga laman ng isda para mamaya guys eh madali natin silang makain. Tapos naglagay guys tayo dito ng mga konting rekado katulad ng asin, paminta at konting bitchin. At eto guys ang magluluto sa kanya itong napakasarap na suka. Pagkatapos nga guys natin ipaghalo-halo dyan ang mga rekado, syempre hahaluin lang guys natin to para medyo maluto naman yung mga laman ng isda. At eto na guys, grabe, napakasolid ng kinilaw na isda natin.
Guys, food trip tayo, kinilaw na isda, pananghalian. At pagdasal muna tayo. Ah, Lord, maraming salamat palagi sa mga blessing at mga biyayang binibigay mo sa amin palagi. In Jesus' name, amen. Amen. Thank you, Lord.
Amen, amen.
Tara, food trip.
Kain, kain.
Let's go. Yan nyo naman guys, oh. Oh, kuha tayo. Mm. May laman ng lapu-lapo. Ah.
Sarap.
Ayun, kinilaw. Maasim-asim. Asim.
Oh, ito ba mo? Oh.
Ah. Oh, solid pananghalian. Iba talaga guys, pag fresh yung isda, tapos kinilaw mo, sobrang solid. Mm.
Mm.
Quality talaga. Ah, asim. Kain po tayo.
Habang kumakain kami dyan mga guys, syempre lagi nyo tatandaan na laging para sa inyo itong mga adventure natin ginagawa para ma-relax naman guys kayo at mabawasan yung konti nyong problema. Kaya pakishare naman sana guys itong adventure natin ngayong araw at huwag nyo kakalimutang mag-follow sa page natin. Pero hanggang dito na lang muna guys, kita-kits na lang ulit bukas.